Ayan, pupunta tayo kila inay. Ah, parang uulan pa.
So, ganyan kami paghapon. Pag wala akong magawa, napunta ako dyan sa kanila. So, lalo na pag brown out, pumupunta talaga ako dyan. Diretso, chikahan, wala. In, kung ano lang naisip namin pag-usapan, yung napapag-usapan namin. Tapos nag-uusap din kami about sa iba vlog ko, ano i-content ko. Ang hirap naman na, uh, ang hirap pala maging ano, vlogger, tapos uh, magko-content ka ng kung ano-ano. Uh, eh dating mahiyain ka, ngayon talagang kapala na ng mukha. Tapos ayun, kinukwento ko nga kung paano ba ako mag, uh, lalo na sa Facebook ko, paano ba ako magkaroon ng mga followers. Sobrang hirap pala, hindi pala ganun kadali. Kahit nasabihin pa natin three minutes, ten minutes, lalo na iisipin mo kung okay ba to sa mga manonood. Ayan, ang dami-dami talaga pwede mong isipin kung ano na okay, so mamaya may iba, may na-video ka, ay parang magdadalawang isip ka, okay ba yan, kung maganda ba yan, ay baka mamaya may basher ka, kesyo ganito, kesyo ganyan. Ay, ang dami talaga. So, ayan na nga, nilabas na ni Ate Leia yung pinakatago-tago niyang phone holder. Uh, kasi hindi namin alam kung saan namin pupwesto yung cellphone ko. So, sabi ko, tulungan niya naman ako kung anong ko-content ko ngayon. So, ayan lang, nai- naisipan kong i-gawin. Ang kita kung paano kami nagchichismisan, chikahan dito, chikahan doon. So, pag wala kaming, ano, wala kaming magawa, lalabas kami, kakain. Ayan. Ganyan lang ang ano namin, routine namin araw-araw. Kami-kami lang din ang nag-uusap, kaming tatlo. So, mamaya, andyan din si Bella, pero andun tulog pa. Uh, kasi pag, pag ganitong oras kasi, mainit ko, so nakakatamad na mamamasyal. Wala namang maglalakihang mall dito na pwedeng ano. So, malayo pa kasi, mga thirty, thirty minutes to forty minutes na biyahe.
Kaya ayan lang ginagawa namin. So pag uh, five o'clock, yun, maganda, saka five o'clock pala maganda mamasyal. Kaso, syempre, iisipin mo, magluluto ka na. Kaya wala ka na ring oras. Pag seven naman, eh, wala ka na ring mapasyalan. seven kasi madilim na eh. Saka na lang pupunta, kundi doon sa pier na malapit sa palengke.
Na ano siya, nayuyuko.
Si, si ingon lang gayud ang naga ano nagapundar baga iton gamit kay si Ren Ren. Ay. Wala na. Nagkasabi si Ren, "Mama, dapat iton mga gamit ko sa iton maga TikTok ako." Ay, wala na rin Ren. Pilay na, wala pan butangan. Sino man nagano, ta sino pa? Si Ren Ren. Nga di wala man kami sinin aram. <laughs> Inaano man ba na ni Inso dida, minsan nagaano ginabutan ng cellphone. Pag si Bila.
So, ayun, niyaya ko nga sa Ate Leo na gumawa ng content para naman may kasama akong gumawa ng mga videos kahit paano. Pero okay naman siya. Pag niyaya ko kung saan saan, sige, okay lang. Basta free time niya. Naglalaan talaga siya ng oras. Ah. So, ayan, may hawak ng ano, wasay si Ate Leo. Ewan ko anong Tagalog ng wasay o pareho pa rin. So, kanina kasi may nagkuha sila ng kahoy. So, pagdating ko, nadatnan ko na silang katatapos lang nila nanguha ng kahoy. So, nagpasibak siya ng kahoy. So, sabi niya, "Jack, sayang. Hindi mo, hindi ka dumating na mas maaga para na i-content mo yung pagsisibak namin ng kahoy." O, di ba? <laughs> So, mga ganun kasimple lang na pwede niya nang i-vlog. Kahit papano. Ayun ang pinag-uusapan namin. So, ano na naman ang next na vlog ko.
Oo. Inaasikaso dahil nila. Tay, pa, ipaistorya ko ganyan ka Inso. Nagaba.
Saan kaya pupunta tong mga pabo na to? So, ayan. Tatlong pa, ayan, tatlo. Pupunta ng kapitbahay na. Nangapit bahay na yung tatlo, oh.
Ano si ano?
Nangapit bahay yung tatlong pabo doon, pumasok sa ibang, sa kabilang bahay. <laughs>
Pumasok na sa bahay?
Kila Ate Sening. Ayan, pabalik na sila.
Ano niya kag san ido? Kaayo-ayo la sana sadto. Wala pa, wala pa ako, di pa kumaram sidto.
Oh.
Tapos ginaano-ano niya si Inki. Di pa ko sa tumaram.
Sino ito?
Ang langaw ba ni? Antay ang langaw.
Ano siya, oh, vlogger ni si Ruth Bulan.
Ay, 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 papaada pa sa pa.
Oh, i-vlog mo naman yun.
Ha?
I-ano mo na rin yun.
Mamaya.
Kasi ano,
Na, ala, ala, ala. Basta kumabog ka sa manok.
English.
So, nakita niyo naman, malawak yung bakuran, pero puro, puro manok ang laman. So, na-extensionan pa siya doon hanggang doon. Hindi ko ginagawa ng manok. So, pitasin na lang natin kasi gusto kong kumain. Nagugutom ako. So, ay, isa lang pala. Akala ko dalawa. Ayan. So, ayan. Meron pa naman dito. Ano? So, ito lang muna. Ay, dalawin na natin. Baka kulang. Ayan. Kuha tayo ng sausawan natin. So, gusto. So, Andito na ako sa bahay. Ayan nga, galing ako doon sa kabila kanina. So, nakauwi na ako. Kasi maulan na, umuulan na. Kaya, babalik sana ako ngayon kaso umuulan eh. Kaya, bukas na lang ulit. So, i-close ko lang yung vlog ko. Please, uh, subscribe po sa aking channel, Aling Jack. Uh, and like, share po. Uh, and click the bell button para ma-update kayo sa lahat ng aking video. Bye-bye!